Gabi-gabi, pareho lang ang problema. Hindi ka makatulog, hindi ka makatulog ng tuloy-tuloy, paulit-ulit kang nagigising. Hindi kailangang mangyari yan.
Narito ang apat na simpleng tips para mapadali ang pagtulog, mas mahimbing ang tulog at masiglang paggising tuwing umaga. Sa huli, sasabihin ko ang sikreto ko ano ang ginagawa ko kapag nagising ako at di na makatulog. At iyan ay sasabihin ko sa dulo.
Typical na lihim na tip iyan ni Roland na pwede ko nang ibunyag ngayon. Sige, magsisimula na ako sa tip number one. Napakadali lang. Tumigil ka sa pagkain na maaga sa gabi. Sinasabi nila na apat na oras bago matulog ay napakaganda. Pero kung tatlong oras lang, masaya na rin ako doon. Kapag kumain ka, nakatuon ang dugo sa tiyan para tumulong sa pagtunaw kaya abala ang katawan mo. Sa totoo lang, kailangan mo ang dugo mo para sa pagtulog at maproseso ang lahat ng nangyari buong araw. At dapat mo ring tandaan na kung kakain ka sa gabi, piliin mo yung magaan lang na pagkain, hindi masyadong mamantika at huwag din masyadong marami. At dagdag P A, konting usapan tungkol sa carbohydrates. Sa gabi, kung maaari, kaunti lang ang carbohydrates. Kasi mahalaga na sa gabi o kaya agad-agad magsimula ka ng mag-burn ng taba. Pero kapag kumain ka ng carbohydrates, nagpo-produce ang katawan mo ng insulin. At habang nagpo-produce P A ng insulin, hindi kayang mag-burn ng taba ng katawan mo. At kapag walang taba na nasusunog, hindi rin makakagawa ng growth hormone ang katawan. At napakahalaga ng hormone na ito kasi ang growth hormone ang hormone na talagang nagpapabata sa iyo tuwing gabi. Kaya sa gabi, dapat kaunti lang ang carbohydrates at kung kakain man, yung masustansya, pero huwag na huwag kang kakain ng asukal, tsokolate at matatamis.
Tip dalawa, magpahinga ng isip bago matulog. Mga tatlong minuto bago matulog, mag-relax ka at pababain ang enerhiya mo. Wala nang sobrang nakakakilig na pelikula, walang pagtatalo sa asawa mo o kabaliktaran. Kailangan lang ng katahimikan, huwag magbasa ng nakakakilig na libro, mag-relax lang at magpahinga. Sobrang mahalaga ito para maihanda ang sarili sa pagtulog. Mas maganda kung pinaplano mo ang oras ng pagtulog kaysa basta naghihintay ng antok. Mas maganda ang tulog mo, mas maganda rin ang tulog ng asawa mo kapag pare-pareho ang oras ng pagtulog ninyo. Siya nga pala, pati tuwing linggo, pati sa weekend. Hindi rin maganda ang matagal matulog tuwing weekend dahil kailangang mag-adjust ang katawan.
O, nakakagulo talaga yan sa ritmo ng katawan. Pero naalala ko, P A, alam ko ginagawa ito ng napakaraming tao. Bago sila matulog, tinitingnan P A nila sandali ang kanilang cellphone at gusto nilang i-check lahat. Baka may natanggap pang mensahe o may mahalagang nakita, may nangyari. Iwasan mo yan dahil ang pahinga ay nangangahulugan din ng pagpapaalam sa M G A ginawa mo sa araw.
Hindi mo kailangan matulog na puno ng bagong impormasyon. Kasi tuloy-tuloy lang ang pag-iisip mo, mas mahirap talagang makatulog. Oo, gusto P A naming sabihin yon. Sige, ako na ulit. Tip number three, sabi ko nga kanina na hindi maganda ang tumingin sa cellphone. May isa P A kasing dahilan dyan dahil ang radiation mula sa cellphone ay may blue light pati na rin ang television monitor. Depende rin. Naglalabas kasi ito ng ilaw na pumipigil sa atin na makagawa ng sleep hormone natin, ang melatonin. Ito rin ang dahilan kung bakit sa araw, kapag sumisikat ang araw, kadalasan ay hindi tayo inaantok. Dahil ang ilaw ay nakadisenyo sa paraang hindi tayo nakakagawa ng melatonin. Kaya mas maaga kang matapos sa paggamit ng screen, cellphone o iba pang pinagmumulan ng asul na ilaw, mas mabuti. And isa P A, napansin ko rin ito sa M G A pasyente ko, umiinom sila ng kape, mahal na mahal nila ang kape nila. At marami P A ring tao na umiinom P A rin ng kape sa hapon, kumakain P A ng isang pirasong cake kasabay nito, pwede naman nilang gawin lahat ng iyan. Pero para sa akin, ang kape na may caffeine sa hapon ay talagang hindi dapat kasi ang caffeine na ito ay nananatili lang sa katawan at pumipigil na makatulog ka. Kailangan ng hindi bababa sa labindalawang oras para matunaw ang caffeine at yon P A lang ay kalahating buhay nito. At yan din ang dahilan kung bakit maraming tao ang hindi makatulog kapag umiinom sila ng kape na may caffeine sa hapon. Iminumungkahi ko na uminom ka ng kape na walang caffeine.
At ngayon, punta tayo sa tip number four. Tip number four, tingnan mo kung saan ka natutulog. Ang kutson ayon sa aming rekomendasyon ay dapat medyo matigas. Hindi naman parang semento pero mas matibay. Bakit? Sa buong araw, ang grabidad ay kumikilos sa atin at ang ating gulugod ay nagiging mas bilog at mas bilog. Ang maling postura ay nagdudulot ng sobrang pagkaunat ng leeg. Pero kung nakatihaya ka sa matigas na kutson, mas nababalanse ito. At kung may mas matigas ka pang bahagi sa gitna ng kutson, mas maganda P A iyon. Nakakatulong ito maiwasan ang pananakit ng likod. Pakiusap, bigyang pansin din ng unan. Marami ang gusto na kapag humiga sila sa isang rolyo, na ganun din ang pagkakaunat ng katawan nila tulad ng sa maghapon. Hindi namin sinasang-ayunan ang ganitong pag-iingat, mas mainam na tiyakin mong tuwid ang katawan mo. At hanggat hindi mo P A nagagawa yon, kailangan mo ng unan na magpapahintulot sa'yo na mahiga ng kaunti sa paraang makukuha mo ang napakagaan na suporta sa batok mo. Pinapadali nito ang pagtulog mo at pinapabuti P A dahil ang katawan mo ay talagang komportable rito.
Ibig sabihin, umiinat ka habang natutulog.
Pag-unat habang natutulog. O kaya bago matulog na siguradong magandang gawin lalo na pagdating sa leeg, hawakan mo lang ang ulo mo.
Why na to na ang lihim na tip ni Roland?
Hindi, hindi P I yung darating.
Ah, hindi P A talaga yung darating.
Parating na siya. Sige, manatili ka dyan at iusog ang ulo mo paabante. Sumabay ka muna sandali, pakisabay lang sandali para maramdaman mo agad kung ano ang nangyayari. Iusog mo ng malayo paabante hanggat komportable pa. Huminga ng maayos habang ginagawa ito at dahan-dahang bumalik sa dati. Ay ngayon, panatilihin mo lang ang pakiramdam na yan. Ganyan ang pakiramdam na kailangan mo para makatulog kasi kakalat yan sa katawan mo. Mahalaga ang paghinga lalo na sa pagtulog at sa muling pagtulog kapag nagising ka. Ang problema, kapag paikot-ikot ang isip mo, maraming pumapasok na iniisip at may dumarating pang bago kaya hindi ka na makatulog. Lumabas ka muna sa isip mo, saan naman? Pumunta ka sa bandang tiyan mo, obserbahan mo lang ang paghinga mo. Ilagay ang dalawang kamay sa tiyan habang nakahiga at damhin kung paano ito umaangat at bumababa. Inilalayo nito ang atensyon mo mula sa M G I iniisip mo papunta sa katawan mo. At kadalasan sapat na yon. Ngayon, heto na ang lihim na tip. Kung hindi P A sapat yon at gusto mo pang mas ma-activate ang vagus, ang nerve na nagpaparelax, ang parasympathetic na tumutulong sa'yo na kumalma at mag-relax. Pagkatapos, gamitin mo ang dalawang kamay mo at gumawa ng spiral mula sa harap, paikot sa direksyon ng orasan, kasabay ng galaw ng malaking bituka. At imasahe mo. At kapag napansin mong may M G A bahagi na medyo mas sensitibo, imasahe mo yon hanggang sa mabawasan ang pagiging sensitibo. Ginagawa mo yon at kadalasan bago ko P A matapos ng dalawang beses, nakakatulog na ako. Yan ang pinakamagandang tip mula sa akin, mula sa amin para sa iyo.
Anong tips ang alam mo na at alin ang bago sa'yo? Talagang interesado akong malaman kasi napakakomplikado at punong-puno ng impormasyon ang video na ito. Kaya naman, isulat mo na lang ang iyong M G komento sa ibaba.
Tungkol sa pagtulog, baka alam mo na ito kahit di ikaw apektado dahil maraming tao ang naaapektuhan. I-share ang video na ito sa M G A may problema sa pagtulog. Makakatulong ito at tiyak na magpapasalamat sila sa iyo. Napakahalaga ng pagtulog.